Pinahuhusay pa ng BLTO ang kanilang serbisyo sa taong bayan. Kasunod nito, ikinasa ng tanggapan ang retooling ng Bangsamoro Land Transportation Office Law Enforcers sa Davao City. Pinangunahan ni BLTO BARMM Director Engineer Razul Gayak ang ikinasang retooling program. Kasama nito ang Chief of Operations Division na si Alan Rinibatan, Chief of Management Information Division na si Julkifli Pangandaman, at ang Chief of Law Enforcement Division na si Attorney Lizaik Lagyalam. Kasama rin sa programa ang mga hepe mula sa iba't ibang district at extension offices ng BLTO. Kasama ang mga district office ng Maguindanao del Norte, Marawi, Wao Extension, Bongao Extension, Jolo at Lamitan City. Layunin ng BLTO na higit pang mapabuti ang kanilang serbisyo para sa taong bayan. Sa tulong at gabay ni Ministry of Transportation and Communications Minister Faisal Tago. Ito ay patunay nila na ang tunay na tagumpay ay bunga ng pagkakaisa at pagtutulungan. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.